Nakakita ka na ba ng halamang ito? Isang partikular na uri ng houseplant na maaaring isa na nga sa inaalagaan mo. Subalit hindi mo alam na ang halamang ito pala ay isang mabisang first aid at lunas sa maraming karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Nakakita ka na ba ng halamang payaw? O maaaring ngayon mo lamang ito narinig. Isang in-demand at napakamahal na halaman ngayon, subalit naglipa na lamang sa kagubatan. At hindi batid ng karamihan na isa pala itong super herb ang halamang kanyang inaalagaan, ang halamang payaw. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang payaw? Ang payaw ay isang klase ng halaman na kahanay o kapamilya ng mga alocasia o gabi-gabi at ng philodendron. Kadalasang tumutubo ang payaw sa mga gilid ng ilog o sa mga malalamig na kabundukan dito sa Asia, sa Pacific region at sa Latin America. Bukod tanging makikilala mo ang halamang payaw dahil sa taglay nitong matapang na maanghang na amoy, kung sakaling putulin o punitin mo ang dahon nito. Ang payaw o Homalomena bilang scientific name ay isang klase ng gabi-gabi na mayroong malalapad na hugis pusong dahon at kulay pulang katawan o mga tangkay. Namumulaklak rin ito na animoy gabi at ayon sa Malayan translation ay isa itong halamang flat moon dahil sa mga magaganda nitong makakapal na hugis pusong dahon. Maaaring dito sa Pilipinas ay hindi pa ito gaanong kilala. Subalit ito ay isang klase ng super herb na tinatangkilik na ng mga Tamil sa India kahit noon pa ngang tatlong libong taon na ang nakararaan. Ang halamang ito ay napakarami ring mahusay na gamit pangkalusugan, katulad na lamang bilang lunas sa mga sakit sa tiyan, pantanggal ng plema, At ginagawang langis o lana upang gamiting ointment sa mga nararamdamang sakit sa balat at sentido. Subalit batid mo ba na kahit hindi mo nga iproseso ang halamang payaw, ay labis pa rin itong epektibo? Napakabisang pangunang lunas para sa pangangati ng katawan o balat ang dahon at katawan ng payaw. Kung ikaw ay natamaan ng nipay o lipa na isang napakakating dahon sa gubat, ay maaari mong kunin ang dahon at katawan ng payaw at kuskusin ang nangangating balat. Kung kayo naman ay nakagat ng hantik o antik at iba pang langgam na masakit kung mangagat, ay mabisa rin itong first aid. Samantalang kung masama naman ang inyong pakiramdam o ang inyong likod o ulo o sintido man, ay magdarang ka lamang ng dahon ng payaw, pahiran ng kunting langis, at saka itapal sa nananakit na bahagi ng katawan o kaya naman ay sintido. Isa rin ang payaw sa napakainam na gawing houseplant dahil hindi ito mahirap alagaan at paramihin. At maganda ang mga taglay nitong dahon. Mataas na rin ang presyo nito ngayon na minsan ay aabot nga ng four thousand hanggang eight thousand pesos depende sa ganda ng kulay at variegation ng mga taglay nitong dahon. Kayo ba ay meron na nito sa inyong tahanan? Di lamang isang great indoor plants ay maaaring kunin at gawing lunas sa karamdaman kung kinakailangan. Sa inyong probinsya, ano naman ang tawag nito? Payaw rin ba? Isa ka bang certified na plantito o plantita? At siguro marahil nga ay mayroon ka na ring tanim o alaga ng halamang begonia. Subalit batid mo ba na ito ay makakain pala? At nag-uumapaw pa nga sa napakaraming sustansya. Kaya halika at yan ang pag-usapan natin. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang iba-ibang gamit at benepisyo sa kalusugan ng halamang begonia at kung aling uri nito ang pwede mo ngang makain. Ang begonia ay isang uri ng ornamental na halamang namumulaklak at makikitang inaalagaan nga ng mga kaibigan nating plantito at plantita. Magandang pananim sa hardin, sa patio o maging sa terrace man, sapagkat nagtataglay ang mga ito ng kakaiba at makukulay na bulaklak. Ang pamilya ng begonia ay mayroong humigit sa dalawang libong klase o mga varieties.
Mainam nga itong tumutubo sa mga moist na lugar o mga malalamig na kabundukan, mapatropikal man o subtropical na rehiyon, kagaya nga dito sa atin sa Asya. Ang mga begonia ay napagkikilanlan dahil sa mga iba't iba nitong hugis ng dahon. Subalit hindi nga batid ng karamihan na ang begonia ay makakain pala at nagtataglay nga ng napakaraming sustansya. Ang mga bulaklak nito ay mayaman sa alkaloids, saponins, flavonoids, vitamin C at carbolic acid, gayon din sa calcium at saka magnesium. At ang dahon, katawan at bulaklak nga nito ay maaari ninyong kainin. Ang bulaklak ng begonia ay maaaring pakuluan at inumin upang magamit na panlunas sa mayroong lagnat, sapagkat ito ay nagtataglay ng mga antivirus at antibacterial properties. Tulad ng bayabas, mahusay din sa tiyan ang pagkain ng begonia upang makaiwas sa pagsusuka at sa diarrhea. Pinaniniwalaan rin na ang halamang ito ay isang natural na skin whitener. Ang calcium nitong taglay ay mabuti rin pala para sa ating mga buto at ngipin. Ang anti-inflammatory naman nitong taglay ay nakatutulong upang malunasan ang mayroong mga bronchitis at upang maging maayos ang daloy ng oxygen sa kanilang mga baga. Maliban sa ito ay mainam para sa baga, ito rin ay mahusay para sa mga nananakit ang tuhod na mayroong rayuma at gout. Mahusay din ito para sa disenterya, sa mayroong ubo at mayroong asma. Ang dahon nga ng ilang begonia kagaya ng Hardy Begonia at Begonia tuberosa ay maaari ngang isangkap sa ilang lutuin, sa sinabaw na hipon man o isda at gayon din sa mga salad. Ito ay nagtataglay ng maasim na lasa at dagdag na flavor sa mga pagkain. Subalit bago ka nga kumonsumo nito ay mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor, lalo na nga kung mayroon kayong ibang mga karamdamang nararamdaman, sapagkat ang begonia ay nagtataglay ng oxalic acid na hindi rekomendado, lalo na nga sa mayroong problema sa kidney o bato. Hindi ba't nakamamangha ang halamang ito? Hindi lamang pang-display ay makakain pa pala at marami pang dalang mga sustansya.
Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng mga putahe o pagkaing sinangkapan ng begonia? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Dahil sa ibang parte nga ng Pilipinas, ito ay tinatawag nilang balangubang o di kaya naman ay batuan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.